Hello guys and good day. At dahil wala na akong maisip na kung ano lulutuin at ang laman lang ng ref namin is laman ng baboy and laman ng manok. So ang gagawin ko na lang is magsisisig ako na combine tong dalawa. So kinat ko lang to into cubes. Then nilagyan ko lang siya ng asin and paminta. Now ipiprito na natin siya and per batch po yung gagawin kong pagpiprito. Hindi ko ika-crowded itong ating cooking pan kasi magtutubig po yung ating piniprito. Meron na din pala ako nakaredy dito na chinap na sibuyas and sili para sa ating sisig. Hihintayin ko na mag-golden brown itong ating first batch ng piniprito, then hahanguin natin to. Then ganun din yung gagawin natin sa ating second batch and third batch na isasalang. After natin maprito lahat ng kailangan natin iprito, magbabawas tayo ng mantika tas isasalang ulit natin lahat ng mga pinirito natin dito sa ating kawali. Tutustahin ko lang to ng bahagya sa medium heat, then lalagyan natin siya ng liquid seasoning. After natin malagyan ng liquid seasoning itong ating tinutustang mga manok at baboy, papatayin na natin yung apoy. Tapos hahayaan na natin yung ibang sangkap na maluto sa init lang mismo nitong ating pinirito. Sa gantong way kasi ng pagluluto ng sisig guys, mas lumalasa yung sibuyas doon sa ating sisig. Pwede rin nga pala kayong maglagay ng mayonnaise dito guys, pero depende sa inyo ha. Optional lang naman siya. Pero sa amin kasi pag gumagawa kami ng sisig, nilalagyan namin siya ng mayonnaise para medyo creamy yung aming sisig. Pwede rin kayong gumamit ng maskara ng baboy guys. Medyo mas matrabaho lang yun kasi pakukuluan nyo pa yung maskara ng baboy. Then yung iba din sinasamahan to ng utak ng baboy. Para yun yung magsisilbing pampakrimi doon sa kanilang sisig. Naglagay nga pala ako dito ng iodized salt guys kasi mas mabilis to maa-absorb nitong mga pinirito natin. Tapos nagdagdag ulit ako ng liquid seasoning kasi medyo natatabangan pa ako. Then tsaka ako nilagay yung aking sili. Yung sili yung pinakahuli talagang nilalagay ko guys pag nagluluto ako ng sisig kasi mas natatansya ko kung okay na yung anghang para sa akin. Kasi yung sibuyas is hindi siya luto, so mas kumakapit yung anghang niya dun sa karne. And at the same time, mas kumakapit din yung lasa ng sibuyas kapag gantong style yung ginawa nyo sa sisig. Then, tsaka na natin ilalagay itong ating mayonnaise. Guys, always remember na tikman nyo yung mga niluluto nyo para malaman nyo kung tama na para sa inyo yung lasa ng mga tinimpla nyo ingredients. So hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan nyo po itong aking video, please don't forget to like, share, and subscribe. Good day and God bless po sa inyo lahat. Bye!